Ito magbibideo, siyempre. Ano kaya man? Kami pa puntang Pakat. Magpapataya po ng weekend.
Matubig! <laughs> Hindi yun ako manonood dito eh.
Madanaw.
Oo. Sabi tagbuta. Abala, may.
Oh, dito po may mga tanim na mga talbos, kamote.
Shit. Ate, wala nakain.
Ang papa. Ito po yung daan papuntang Pakatan.
Kumakain. Dapat ikaw sa unahan, model.
Ano, ako naman ang magbibideo.
Kumakain. May asong tumatawid. Yun, ang bahay ni Kuya Bugi, oh. Kung sa ate ani, oh.
Kapag na ng dalandan ng bugi.
Baka nakaayot na. Eh, stay. Iyot ang aso, oh, kamo. Ano?
Nalimutan namin magbaon ng kanin. Malapit-lapit na po kami.
Si ate una, malayo-layo pa.
Malapit na po ang Pakatan.
Hindi po ito Pakatan. Tagpuan. Ito na. Kuha kang gagamba. Bibidyo natin.
Oh, pwede na po kami sa kawayanan.
Tagpuan.
Vlog, vlog, vlog.
Talaga po dito malakas ang hangin.
Ito.
Malakas po ang dagat. Kaya po kami nandito sa pakat.
<laughs>
<laughs> Bigyan mo doon.
Vlogger. Nagbablog na din.
<laughs>
Hala, nagtaklob pa. Taklob pa eh.
Lakad na.
Ay, na flatboat, dali.
Malapit na po kami.
Malapit na makarating sa paparoonan. Ba't ako una? Ito na.
Sige, para kita magdaan.
Gusto ko ikaw ako una eh.
Pero po pala may malalaking bangka. Mga palakaya.
Tapos,
Tapos po may palaisdaan pa dito.
dito daw po gagawin. Tapos dito daw gagawin ang mag-sweetheart. <laughs> Huli si Ate Una. <laughs> Huli si Ate Una. Uy, ikaw na una.
Kanina ba kain?
Abay awan, kanina. Aray ko. Puputulin ko na yung kuya.
Sino?
Kuya.
Ha?
Kay Papa.
Hindi tao baga?
Parang wala.
Baka wala. Bukas mo ah.
Wala. Aso eh. Tara.
<laughs>
Balik. Oh.
Oh, ikaw na. <laughs>
<laughs> Lakad.
Ikaw na. Una na.
Si Mia yun. Oh, sabi si Mia. Tatayak.
Kala po namin walang tao. Eh, okay.
<laughs>
Yan na nga ang aso.
Charay! Charay!
Ito na, ano.
Oo. Ah, kalok na ko.